So, ito yung update guys. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, meron tayong ibibigay na YKC. Tapos eto, YKC ribbon to. Ayan oh, ganda oh. Ribbon yan, pre. Pre, ribbon yan. Tayo na, ayaw mag ano eh. Ayaw magpakita eh. Baka stress lang yan. Tapos eto yung female. Maliit lang yan pero goods na yan. Swerte na si ano dito, si Lucky. Lucky person na mananalo ng YKC ribbon. So, antayin na lang natin guys, kukunin niya mayang ano, 12:30. So yeah. Salamat ulit sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. Yun, kinuha na nga niya. Let's go! Let's go, go, go. Hey, Joy! Ay na, ang init. Ay na, ang init.
Bye!
Kita. Asa siya? So, eto lang pala si Idol. Idol, maraming salamat sa pag-subscribe at enjoy your fish, new fish, YKC Ribbon. Thank you. Yun lang. Thank you guys. Bye-bye.